Hello guys, mag-ano naman tayo ngayon guys, magkilawin. Yung ikilawin natin ngayon guys, yung tamban tuloy kung sa tawagin sa Bisaya, tamban. Okay guys, tingnan natin guys. Sobrang sariwa guys. Kahit ulitin camera, kita mo sa kanila anong sariwang isda yan. Yan guys, sariwang sariwa yan. Yan ang ikilawin natin guys. Ituturo ko sa inyo guys paano magkilawin, paano maglinis, paano mag ano, step by step, step by step ba yan guys na ituturo ko sa inyo. Yan guys, simulan na natin. Pwede guys, na linisan ko na ito guys, na tanggalan ko na ng kaliskes. Gawin natin guys, gagamit tayo ng kutsara. Ah, ito. Ganito lang yan guys ah. Yet, ano mo. Eh, din mo. Ganyan guys. Ayan. Hmm, di ba? Saglit lang siya. Ah, di ba? Buong buo na siya ah. Hmm. Tapos kaliwa. Ayan. Yan lang siya guys ah. Yan yung isda guys. <laughs> Di ba? Ito yung kilawin natin. Ito, itatapon na natin ito guys. Ayan. Ito, lagyan natin ito dito. Pangalawa guys, ah, tingnan mo. Basic na basic lang guys ah. Yan ah. Oh. Yan lang siya. Tapos kabila naman, kabila. Diba? Oh. Hmm, yung bituka guys, nandyan pa rin siya. Oh. Ito yung karne niya nandito. Oh, diba? Tanggalan nyo lang siya ng uh, uh, buto-buto kunti. Yan. Yan na siya guys. Tingnan mo. Ah, di ba? Oh. Basic lang yan guys. Yan lang. Sa ano guys, tuturo ko naman sa inyo mamaya. Yan na muna. Putulin muna natin guys kasi sobrang haba na tong video eh. Basta sundan nyo lang to guys. Last na to guys ah. Ganyan lang ah. Ayan, eh, di na ayos. Ganyan, ah, yan. Tapos, yan mo lang siya. Tapos ihagod. Oh. Kunti lang nakakaalam to guys. Tingnan mo yung karne guys ah. <laughs> Di ba? Parang machine. Ayan. Ayan ah. Tapos ganyan. Ayan. Tuturuan ko rin sa inyo guys paano magtimpla. Kasi, ba, basic lang naman na, na pagkakilawin. Kasi tamban lang ito eh. Hey guys, stop muna natin guys. Isundan nyo na yung banga mamaya kasi. Ito na pala yung finished product natin guys. Yung ilisan natin yung kaninang isda. Ito na pala yung kalalabasan niya lahat. Di ba rin ngayon guys, magano tayo guys na